Ay.
Toy, pakasita. Diyan ito yung lokasyon na.
Ha? Jaya? Jay?
Uy. What is up mga ka-take care? Magandang araw po sa inyong lahat at nandito kami ngayon ni Padre Jibong sa GUIMBA, Nueva Ecija. At uh, kanina pa ako napapuzzle sa sinasabi niya na may pupuntahan daw kami dito sa Guimba, kung ano-ano na ang iniisip ko. At makikita natin mamaya <laughs> yung dahilan kung bakit kami nandito. <laughs> So hahanapin pa namin yung hanapin pa namin yung lokasyon mga ka-take care. Ito lang ako ah. Ito lang ah, medyo traffic. So dediretso lang tayo mga ka-take care, boom.
Ay, nakita ko na rin. Sabi lumabas yung gasolina.
Jita agkan agkan ni kita, A J W T kalsada ti Pabulacan. Atag pa Victoria mat diretso.
Uy, nakuha ko lang, dala na.
Mm. Kakaliwa tayo dito mga ka-take care, boom. Tapos magtatanong na tayo diyan sa magtatanong na tayo.
Ano ba tricycle, oh? Dalawa, oh. Pagpatong sila.
Hmm, pinatungan?
Ha?
Pinatungan? Ito ya, Saranay. Ito na yung Saranay. Magtanong na tayo dito or papasok tayo? Magtanong na tayo dito, no? Saan kaya? Tanong, tanongin natin dito, Padre. Doon na lang. Sige, tanongin natin para kan. So, hinahanap namin hinahanap namin mga ka-take care yung yung kainan dahil magpo-food trip yata kami ni magpo-food trip kami ni Padre Jibong.
Kunya.
Tanongin natin.
Plaza eh, plaza ko na na.
Ha?
Plaza.
Plaza?
Baka plaza.
O, mabalin. Sir, mabalin nagdamag, sir. Iji banda dito, iji ko, sir. Iji banda dito, iji dayday unda nga pakanan. Ay, ito na yun, sir. So, nandito na pala kami mga ka-take care sa... Uh, siguro, sir, yung dinadayo. Ah, ito na, siguro, sir. ALREY Sinanglaw. So, nandito na nga kami mga ka-take care. Salamat, sir. Ah. Salamat. Thank you, thank you. Alright. So, nandito na kami sa ALREY Sinanglaw. Ito pala mga ka-take care. Ayun, oh. Nandito kami ngayon sa may Guimba, Nueva Ecija ni Padre Jibong. Hop.
Saan kaya natin pwede i-park? Doon oh, sa may kan. Dito na no, para masilip natin. Yun. So, nandito na kami sa may ALREY Sinanglaw dito sa may GUIMBA, Nueva Ecija. At kasama ko si Padre Jibong na nagyaya sa atin. Hindi pa, hindi pa kami nag-lunch. Kaka, kakain na sana siya doon sa, sa amin. Ay, kakain na sana siya doon. Kaso sabi ko, doon na lang. Ang alauna, alauna. Uh, sakto.
Time check.
Sakto, alauna mga katingin. <laughs> Ang lakas ng trip. Hindi ba, relax siya dahil may driver siya. So, ayun, ah, uh, siguro magbibigay, gagamitin na lang natin yung kan natin mamaya, yung cellphone natin dahil palobo na tong camera natin. Pasok na tayo mga take care, let's go. So yung mga take care, nag-order na si Padre Jibong. Ang in-order niya, dinakdakan ako sinanglaw. Amo kayo sinanglaw? Ay, da, ay sa banong lang. <laughs> Dumayo pa kami dito mga katekir. <laughs> Nagpigsit na ni Padre Jibong. Yung sinabi niyang kwan, yung sinabi niyang kakain kami. <laughs> Let's go. Ito yung kay Padre. Ayan. Trip niya, nanalo siya ng wedding.
Trip ko lang, trip.
Oh, sir, Padre Leo, Padre Leo. Ah, sige, sige sir, pwede, pwede, pwede.
Picture, sir.
Kasi mga katekir, titikman na ni Padre Jibong yung sinanglaw. Siya ang,
Dinadayo yung
oh, siya, siya ang unang titikim.
Wow.
Quality. You know. Napanood daw ni Padre Jibong sa isang vlog. Kaya ito dinayo namin. All the way from Pangasinan. Tigsa nga trip. Kakain na.
Kain lang kami dito.
So nandito kami ngayon sa GUIMBA mga katekir.
Sa mga nanonood dyan.
Oo.
Susunod, punta tayo dito.
<laughs> Oh, shout out natin yung mga, mga kasama natin dito mga katekir. Ayan, uh, shout out kila ma'am dito, tapos yung mga kasama natin dito na kumakain. Tapos uh, sila sir na nagsaserve dito, tsaka kila ma'am. Ayan. Kaya mga kateker, update. Umuulan na dito sa GUIMBA. May baon-baon tayong kapote pero isa lang, uh, isang pair lang. Si Padre mababasa. Pag hindi yan tumigil talagang mababasa. <laughs>
Pero sulit.
Sulit, sulit.
Sulit sa pagkain.
<laughs> Ayan o. So, papa, papaganon kami mga ka-take care. Yung pag ganito kasi, papuntang Bulacan, Manila. Uh, nandito kami sa gym ng Barangay Saranay. Uh, meron silang naka-install din ng mga C C T V sa taas.
Saranay.
Oh. Ayan o.
Saranay, nakala ko kulinarya ko ba?
<laughs> Kala ko, <laughs> pagkasabi niya sa akin, sabi niya, Padre, punta tayo sa GUIMBA sa may Saranay. Barangay, barangay pala, barangay.
Along the highway, tama, along the highway.
So mga katekir, uh, tatimingan lang namin na kung tumigil tong ulan, uh, tsaka kami magpuproceed. Pero pag hindi tumu tumigil, talagang mababasa si Padre Jibong ng ulan. Dahil nga isang pair lang ng kapote yung dala-dala, dala-dala ko. Tiis-tiis na lang sa biyahe, Padre, malapit lang naman.
Malapit lang. Isang oras.
O, para, para maranasan mo rin mabasa sa daan. <laughs> So mga ka-take care, uh, hindi na tayo makaka-vlog mamaya, makakapag-vlog mamaya sa daan dahil lowbat na yung camera <laughs> natin na isa. Ay, yung battery pala. <laughs> So, kita-kita lang ulit. Sige, boom.